Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit, nagbabaga at talaga namang usap-usapan at maraming pinakainaabangan na issue ni Ate Erica. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay kasalukuyan nga nakausap na ni Kalingap Val Santos Matubang ang mama ni Ate Erica. Grabe at galit na galit ito nang tanungin ni Kalingap Val Santos Matubang. Nang nakita pa niya na may nag-video sa kanya ay sinabi niya na kung gusto daw ba nitong mapabarangay dahil galit na galit nga ang mama ni Ate Erica kay Kalingap Val Santos Matubang.
Hintay lang po dati ano, kay Nasir, kay Ma'am Sheila.
Ma?
May tatanong lang daw.
May tatanong lang po.
Gina? Gina? Gina?
Puso. Bawal utang, mahirap maningil. <laughs> Totoo yan. Ha? Totoo yan, mahirap talaga maningil. <laughs> So,
Para saan yan?
may ano po, may lilinawin lang kami kay Ate Gina.
Ihahapot lang po da.
May hapot lang po at
Ay!
Si Kuya Balcamo, ang gwapong vlogger.
Balmatubang! Balmatubang.
Joke lang.
Ha?
Yung bahay ni Erica, oh. Dito lang pala sila, no? Sa lugar na ito. Yung lote tagilid. Pero okay na rin.
Ayaw daw niya magpa-interview.
Ha?
Ayaw.
Eh, ipapabarangay namin siya pag hindi. Sa barangay mag-uusap.
Hindi, pabarangay niyo na lang.
Ha?
Pabarangay niyo lang.
O sige, barangay na lang, ano? Yan lang.
Hindi mo pinipilit yung ayaw eh.
Ayaw lumabas. Sa barangay na lang, ano? Para mag-usap. Ah.
Okay, andito pa tingnan sila.
Oh, sige.
Anong problema po ninyo?
Hindi, alamin ko ng ate, yung sinabi.
Ay, hindi po alam alamin. Kayo po ang problema po. Tigil na po ninyo kasi ano, kasi nananahimik na po kami. Yun na po ang hiling po lang namin. Pero may mga picture-picture na video ah.
Oo.
Di po kami nag-ano. Tigil na po namin yung ano ng anak ko.
Hindi, doon sa ano, yung may nagsabi daw na, nagsabi ka raw na walang binigay si Kalingap Rab na pera.
Wala po ma'am. Wala yun. Ano, inano ko lang yun. Binago ko rin yung ano ko doon.
Ah, hindi totoo.
Pero totoo lang po, wala kami natanggap nung umalis si Eric. Kahit ang ibig punto ko doon, sir.
Ah, pero no, sabi kasi,
Nanghinap ko ng tawa doon, naghingi ako ng pasensya. Kasi sobrang galit ko.
ah, hindi totoo yun na walang binigay.
Hoy kuya, gusto mong mabarangay ka? Nag-aalaga bibidyo ka, huwag kang mag-video ng ganyan.
Di okay lang po yan.
Hindi ako nagbabibidyo ng ganyan sa inyo, ha?
Eh, Ito, hindi totoo yun.
Umalis na po kayo.
Umalis ka na doon dito, pumasok ka na ron.
Wala kayong katotohanan.
Sabi nga ng mama ni Ate Erica kay Kalingap Val Santos Matubang na mayroon kasing pinag-aawayan ang kanilang pamilya kasama sila Ate Erica. Kaya kung may pinag-aawayan man sila ay dapat hindi na daw makisama doon o makisali si Kalingap Val Santos Matubang. Sabi nga ng mama ni Ate Erica na ayaw niya na vinavlog siya pati na rin ang problema ng kanyang pamilya. Kaya sana daw ay tigilan na daw ni Kalingap Val Santos Matubang ang pagko-content sa kanilang pamilya.
Vlog ko?
Diba?
Dapat tumutulong kayo, hindi nyo pinagsasabong yung pamilya.
Sa vlog, sinabi ko sa vlog yun?
Pinagsasabong nyo eh. Dami nyo sinasabi.
Hinahanap niyo po kami doon sa vlog. Yung mga ano, eh siyempre may mga kumukomment din, di ba?
Oo.
Nagagalit sa amin, di ba?
Hmm.
Kami, eh, sumusubra na, di ba?
Pinakamaganda niyan, hindi nga yung nag-aaral yung bata na apektuhan eh.
Dapat po hindi ganyan, nangunguntento po kami, Kuya Val.
Oo. Oo nga po.
Dapat po, wag na po kayo, kung may away po kami ng pamilya, wag na po ninyong hungkatin kasi iba po yung pinag-awayan namin.
Oo.
Meron po kami pinag-awayan na hindi maganda.
Hmm.
Yan po.
Sasabong nyo yung pamilya eh.
Ay ako, di ako nagawa nun doon.
Panood namin eh, lalo na
Ay, Kuya Val.
Hindi ako nag ano sa inyo.
yung
Kuya, wag ka kuya mag-ano record, kaya huwag ka mag-video-video. Sinabi pa mo naman mag-video kayo?
Di okay lang ito para at malinaw, maliwanagan.
tahimik yung buhay namin dito. Yan ang namin problema.
So ate, i-clear ko lang, so hindi totoo yun na walang binibigay si Kalingap Rab.
Oh, kuya, hindi yan totoo. Pero totoo lang, totally talaga.
Okay,
Nung umalis si Erica, kahit piso dyan, walang natanggap si Erica kay Rab.
Nung umalis na, hindi na sa Kalingap.
Oo. Huwag ninyo sasabihin na si kami, walang kwenta, nagmukhang pera.
Hindi ko sinasabi yun.
Kahit totoo, wala kaming hiningi sa inyong
Marami eh.
Hmm.
pera. Totoo.
Papakita mo ngayon mga vlog nila kung ano, paano nila
Oo.
Gusto po niyo makita, may mga screenshot po kami, may mga ano kayo, pinagsasabong niyo kami.
pinagsasabong yung pamilya. Nagsasabong na yung pamilya eh. Pamilya lang yan.
Oo.
May mga ebidensya po kami, sir.
Dapat away pamilya lang yan.
Hmm.
Na dapat yan pinapano sa mga social media na yan.
Wala. Tigil po ninyo yan kasi parang hindi makabot yan. Hindi po kami, sir. Sabihin mo, ano? Sabihin sa vlog mo, sir.
Tumahimik na nga kami eh,
Oo.
Ano sabi mo sa akin?
para wala nang problema eh.
Maligo ako? Ano? Para ano? Pinapahiya mo doon. Sino pinapahiya mo?
Sino doon?
Kami? Ikaw, di ba? Nag-ano ka kani? Nagkukuntin ka? Anong karapan mo magkuntin ka?
Pero si
Itambal mo kami, itambal mo kami ng mag-ina.
ano lang, si Nonoy Miguel lang ang binablog ko doon sa pabahay ko doon sa kanya.
Huwag mo. Kahit po i-vlog mo yung papa ko i-vlog mo. Kung tutulungan mo sila, itulungan mo lang. Huwag mo na kami isama, sir.
Hmm.
Huwag mo na kami isama kasi kami nananahimik kami mag-irina.
Eh ako gusto ko nga niya magbati kayo doon sa mag-ama.
Hindi na, hindi na yan.
Ay, hindi. Iba ang pinag-awayan namin.
Kung magbabati man sila, sila, sila na lang.
Ayaw mo daw magbati sa tatay mo?
Ayaw na, hindi na. Sila nga ang ayaw eh.
Sila po ang nag-umpisa, silang umayaw sa amin.
Kaya hindi namin pinipilit sarili namin. Ayaw namin, ariin namin ng problema.
Ha?
Opo, wala kaming problema dyan sa kanila.
Opo, oo.
Silang umayaw sa amin ng tulong namin sa kanila. Totally talaga, kami tumutulong sa kanila.
Hmm.
Silang mismo ang umayaw. Kaya wala na po kami.
Hmm.
Wala niya lang po sabi ko.
Yun lang, kini-clear ko yung ano, yung sinabi mo sa paakyat mo sa ano. So maliwanag po na yung pag-alis pala ni Erica.
Tinanong nga ni Kalingap Val Santos Matubang ang mama ni Ate Erica kung ano daw ba ang gusto nitong mangyari dahil sa mga sinasabi nito ay medyo lagpas na sa mga linya. Sabi naman ng mama ni Ate Erica ay ang gusto niya lang daw ay patahimikin ang kanyang mga anak at huwag nang i-vlog ang mga bagay na hindi naman sila involved. Kaya sana wag na rin daw silang interviewin ni Kalingap Val dahil hindi naman daw totoo ang mga kumakalat.
Tulong namin sa kanila. Totally talaga kami tumutulong sa kanila.
Mm.
Sila mismo ang umayaw. Kaya wala na po kami.
Mm.
Wala niya lang po sa masasabi ko.
Yun lang, kiniklare ko yung ano, yung sinabi mo sa paakyat mo sa ano. So maliwanag po na yung pag-alis pala ni Erica. Okay. Di okay na, okay naman sa kanya. Oo, kiniklare ko lang yung pag ano ni Kalingap Rab, wala mang problema yon.
Ayun.
Wala po katotohanan. Wala malaman ninyo po.
Kuya, thank you kuya ha.
Salamat po marami.
Ah, salamat, te.
Salamat po na marami.
Te, pasensya ka na ha.
Kaya, patigilin po ninyo yung mga reactor ninyo at yung mga reactor ninyo po walang katotohanan yung mga sinasabi.
Kaya nga, no, wag ka natin mag-ano na i-demanda mo yung te.
Totoo naman po, mga katotohanan, may mga ebidensya po kami, may screenshot kami lahat.
Te, halika rito.
Ay, hindi po.
Wag mo nang i-ano yung tatay mo na i-demanda mo pa o ano.
Ay, hindi po, sir. Kung gusto ko po talaga po, gusto ko may maroon masampulan talaga po dyan. Makakarating po talaga ang totoo ang mga katibayan, may mga ebidensya po kami. Lahat yung mga reactor na yan, mga mga anak ko sa Balustugan.
Oh, sige oh.
Magtanong kayo sa mga tao dyan kung ang anak ko ay puta o ano man, di ba?
Mm.
Malinis ang pagkatao ng anak ko.
Napakapakan yung pagkatao ng bata, nag-aaral, naapektuhan eh.
Kapag-apakan ninyo, hindi niyo kilala kami at hindi niyo kilala ang anak ko.
Kung ano-ano pinagsasabi, wala naman mga
Oh.
Diba?
katibayan eh.
Tama ba? Pagsabihan ninyo sa social media na ano anak ko?
Mm.
Magtatambil sila ng mga edit, katapos sasabihin nila yung gano'n ng bata, gano'n ng
O, di ba?
Ah.
bata.
Si Bupi yan, sila July na yan, sila,
Huwag silang magpasikat na
<laughs>
ayusin nila.
mali ang istorya. Huwag silang magpayaman sa social media, o sa tama
Ah, ayan niyo po ate, ayusin na.
Alam mo, Kuya Val,
lang.
Oo.
nakikiusap mo kami kay Kuya Rab dati.
Opo.
Nakitigil kasi si Erica kasi gusto nila mag-aral, matahimik na.
Mm.
Dapat sinasabi niya, nakikiusapan niya yung mga reactor na huwag na si Irang pag-away, pag ano-ano. Kasi madamay nag-comment doon, hindi na maganda.
Kaya nga, andito ako te, para ayusin natin yung kung may problema. Oo.
Yun lang po ang hiling namin, gusto namin tahimik.
Mm.
Ay, di nga po kami nagsalita, ilang taon baga po, isang taon baga po ngayon, ngayon lang, sobra namin, sumusobra na eh,
Mm.
Ang dami-daming mga sinasabing mali, wala namang katotohanan.
sumusobra na talaga eh. Opo, sumusobra na talaga.
Ate, ito lang, ito lang. Anong gusto mong mangyaring gusto namin gawin?
Ibig sabihin, naghihirap kami, hindi kami naghihirap at hindi kami nanghihingi ng tulong sa inyo. Huwag niyo po sasabihin yan, kami, malalakas pa kami, matibay pa ang buto namin para maghanap buhay.
Te. Mm. Ate, ito na lang.
Ako, sanay ako sa hanap buhay.
Anong dapat namin gawin para
Ay, wala po, ang gusto ko, yung anak ko nananahimik, huwag na rin po itambay dyan ng pagmumukha at huwag na rin po ng reactor kung ano-ano. Gusto po namin tahimik
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagbabaga, pinakainaabangan at usap-usapan na latest issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!